Pilipinas, kabilang sa pinakamalaking scamming hub sa Southeast Asia. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Pinangalanan ng United Nations Office on Drugs and Crime ang Pilipinas bilang isa sa pinakamalaking scamming hub sa Southeast Asia. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesman Winston Casio, ang deklarasyon ay dulot ng mga iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators. Binigyan diin ni spokesman Casio na kaya rin nagdesisyon si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na ipagbawal ang mga pogo ay dahil binibigyan nito ang bansa ng masamang imahe sa international community. Samantala, aminado naman ang P A O C official na malawak ang network ng mga sindikato sa Pogo. Nabatid na nakatutok ang nasabing tanggapan ng U N sa kampanya laban sa ilegal na droga at international crime at uh, nais itong habulin at parusahan ang mga nasa likod ng human trafficking. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.